Umagang kay ganda na naman mga kapiso. Nandito nga pala kami ni Yesha sa school ng Tungkong Mangga. May meeting kasi sila T J yung anak ko at kapatid ni Yesha. Makiki-meeting sana ako kaso hindi ko kaya yung init sa loob ng school. Parang walang hangin na pumapasok kaya nahihilo ako. Iba talaga pag tumatanda na, ang dami ng nararamdaman. Kaya tinawagan ko tong si Yesha at siya na lang ang makimiting sa kapatid niya. Sinama niya pa nga yung classmate niya na si Shin An. At ngayon nga ay pinapapasok na ang mga magmi-meeting sa loob ng classroom. Kaya tinawag ko na si Yesha para pumunta sa classroom ng kapatid niya. At siya na rin ang makimiting pagkatapos na niyang pumasok sa classroom ng kapatid niya. At ako'y umuwi na rin kasi naalala ko may pinaluto palang pansit canton si Koreano. Naghihintay na pala si Koreano sa pisonet siya. Baka nalusaw na yung pansit canton na niluto ko na pinaluto ni Koreanong hilaw. At paglabas ko nga ng school ng Tungkong Mangga ay nakita ko to. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa pagkain na to, pero bumili pa rin ako. Dalawa ang flavor niya, isang cheese at isang yema. Pero masarap nung matikman ko. Eto na nga yung sundo natin na si Tita Roxanne. Pagdating ko nga sa shop, kinuha ko lang agad yung pansit canton na pinaluto ni Koreano. Lusak na nga talaga yung pansit canton pero binayaran pa rin Koreano. Kasi gutom na gutom na daw talaga siya. Kanina pa nga daw niya hinihintay yung pansit canton. Nagulat na lang daw siya, umalis ako bigla. Tapos bumili na rin siya ng Coke mismo, pangtulak daw niya. Pagkatapos niya daw kasing kumain ay magtatrabaho na siya. Tatambay na raw siya sa Star Mall sa may Tom's World. At eto nga't inabutan ko na ng Coke mismo. Balak pa nga ang hintayin ni Koreano si Yesha kaso malit na daw siya sa trabaho niya. Kaya nilaklakad niya na kaagad ng mabilis ang pansit canton na pinaluto niya. Grabe, gutom na gutom talaga ang kaibigan natin Koreano. Parang galit pa nung nilapitan natin na binibidyohan natin siya. Kaya hanggang dito na lang muna ang video natin tungkol kay Koreano at kay Yesha. Bye!